Magandang araw! So for today's video guys, dahil araw na naman ngayon ng Sunday at araw na naman ngayon ng ating pahinga. So it's time to simba dahil today is Sunday. So ayan, magsimba muna kami ng aming kulot. And first at all guys, shout out sa akong mga kasamahan dira, sa mga akoang mga kauban po na inahan. So by the way guys, naa jud mi sa gawas. So mao jud na tawag diri sa amo ay simbang labas. Dahil ang amuang anak dito sa sulod sa simbahan guys is saba jud kaayo na sila and then asa-asa sila mo adto. And then maunang nag-decide na lang jud mi na moanhi na lang mi gawas. Nagtapok na lang jud mi diri kay grabe jud kaayo kakiat sa amo ang mga palangga. So mao jud na and then ma makadisturbe pa mi dito sa sulod. So mao jud ang among trabaho diri. And then, ang akoang palangga, dili jud na mawala sa iyahang kinabuhi ang kanyang Ellie. Bisag asa jud mi mo adto. Masimbahan man na, mapalengke man na, mamotor man na, bisag asa jud, dala-dalaon jud na niya ang Ellie, di jud na mawala. Sa ayan, dahil human naman ang simba, it's time to uli time na. God is good all the time. Pag araw talaga ng si Sunday, kailangan natin magsimba, paglaanan natin ng time ang ating mahal na Panginoon. And then mag-thank you tayo sa isang linggong pagbantay sa ating buhay. And then another days na naman and another week.
Adlaw-adlaw jud ta magpasalamat sa Ginoo sa pagkamaayo niya sa atoang kinabuhi. So, dili lang kay Sunday ang atoang kinahanglan na moadto ta sa Ginoo. Kun dili everyday jud ta nagapasalamat, bisag sa balay lang ta magaampo jud ta and then mag-thank you ta sa Ginoo. Bisag dili man ta nagasimba every Sunday, dili man pud ta perpekto na every Sunday jud ta moadto sa simbahan. Pero bisag nasa balay lang ta, don't forget to say to God, "Thank you Lord for for every day, for guide me." Mao lang jud na ang atoang i-thankful sa atoang mahal na Panginoon. And everyday na iyang gihatag sa ato kusog ana, and then especially sa atoang mga pagkaon, mga kinahanglan sa atoang kinabuhi. And then mao lang jud niya ang akoang masay diri sa akoang video for today's video guys. And then thank you for watching. Don't forget mga kakulot, follow to my account. Bye! Huwag po kayong magsasawa sa mga araw-araw na mga pinaggagawa ko. Panoorin niyo lang po. <laughs> Thank you, babush!